Tinapos na namin ngayong araw ang Native Pig Project.
Okay, so ito na yung ating Native Pig Project. Patapos na siya.
Sa wakas, finishing touches na lang naman ang ginawa namin. And kainan syempre. Tara!
Okay, so ito na yung ating Native Pig Project. Patapos na siya. So di ba nung nakaraan, nagpalpak yung ating electric fencing system na ilalagay sana. Pero ngayon, na-modify na ito at itatry ulit nating ilapat dito. And then syempre, yung gate and then yung ating mga feeder. Okay, so ang ginawa natin dito sa ating poste, nung una kasi nandito yung ating uh, insulator. Oh. Tinaasan lang natin ng konti yung insulator. Yan, mas mano siya, mas mataas siya. Oh. Tingnan na natin ang magiging output. Ilagay natin to.
Nilagay palibot yan.
So ito yung mga kawayan na ibinagsak pa ng bagyo. <laughs> Hindi pa na nahahawan. Pero ang kailangan lang naman natin ay itong ilalim, yung malagyan ng mga poste. Ay masikip. Aasa tayo sa ating native pig na lilinisin nila ito. Okay, nandito na ulit tayo sa may harapan, sa may gate. Okay, nalagyan na natin lahat ng palibot. Lalagay ko na tong uh, rope natin. And then kailangan kasi natin tong i-calibrate pa yung <laughs> mismong paddock kasi maraming damo, maraming irregularities sa mismong shape, kaya papantayin pa yan at tatabusan. Okay, better naman na siya. Tingnan. Mas less na yung contact niya dito sa mga damo natin. Less na. And kahit magdukal yung baboy natin dito, hindi na basta-basta uh, <clears throat> lalapat yan. So, ang kailangan lang natin ngayon ay uh, medyo isnag natin tong ating poste kasi yan, oh, napaka-move niya. Oo naman, mas angat naman. Kailangan lang natin pukpuan ng konti, tapos papuntayin natin. Okay. Sa terrain natin, tingnan ito ang isang to. Yan, pag hinila ko to, yun o, taas. Kaya maglalagay pa tayo ng isa sa gitna para mas lalapat siya.
Ayan yung pinag ano, pinag ano.
Tapos ibubo lang natin dito para ma-ensure na mahigpit yung lahat ng part ng ating fence.
Kailangan na lang tabasin ang matataas ng damo at tanggalin ang mga siit na lumalapat dyan.
Okay, so okay na yung mababang layer ng ating fence. Yan na lang namin yan ng konti pa. Lagay natin tong pang roll niya. Pag kailangan natin i-roll, para meron tayo. Okay, yan o. Para pag kailangan natin i-roll yun siya, yan, meron tayong pang roll. So lilinisin pa ni John Paul yung ilalim, papantayin. Siksik. Tapos ilalagay ko yung pangtaas naman. Sakto, pagkatapos may magandang balita si Jayman. Ano magandang balita mo, Jayman?
Luto na ang merienda kong niluto. Napakasarap.
Si merienda na naman, pero kanin. Ah, kain mo na ta. Tara. Kain mo na tayo! Ito masiste. Yan, may kanin, may corned beef. Nagtawag, walang itlog. Ah, ah, saan almusal ko makita walang itlog? Siyempre, pag itlog. Yan, brown eggs natin dito sa Toda Farm.
Kaya magprito muna ako. Pag itlog, iibahin pa ba yan? Ay brown eggs na ng Toda Farm yan. Lima piraso lang naman, kaya mabilis lang.
Ay, luto na. Game, kain!
Kainaman na ang isinakol eh. Kala mo ay maghapon na nagtrabaho.
Okay. Pagkatapos kumain, ang gagawin na lang naman doon sa ating uh, native pig area ay yung gate. Gate na lang naman yon. Basic na yon kay John Paul. Tapos ngayon, bibili ang semento kasi gagawa tayo ng feeder at waterer. Semento yung gagawin natin para hindi naman nila basta-basta masisira. Pero kami ay mag-aahon ng ilang buhangin dito sa ilog. Kasi konti lang naman, hindi na ako para bumili sa hardware ng sobrang dami. Mga pitong sako lang naman yan.
Pumunta sa hardware para bumili ng dalawang sako na semento. Bakit dalawa? Ewan ko rin. Dinaanan ko rin sa bahay ang mga bakal na ginamit natin dati sa baka. Gagawin natin frame ng feeder at water.
So itong bakal na to, ito yung ginamit natin dati sa mga baka natin, pamprotekta sa nyog. Ngayon, mapapakinabangan ulit natin. Okay, pagbalik ko, nag-meeting kami. Yan, nag-meeting kami. Meeting, emergency meeting. Napagdesisyon na namin na <laughs> imbes na kami ay bubuo ng sementong feeder, ito try namin bumili ng gulong. Tapos yung hahati namin, yung isa ay feeder, yung isa ay waterer. Hindi ko alam kung magandang idea pero yun muna sa ngayon. Yung sementong nabili namin, may future projects pa naman kami kaya hindi siya maaksaya. Kaya ngayon, pupunta muna kami sa bilihan ng gulong. Tara! Yan na natin. Ibaba na, na muna natin to. Napakahirap Okay, bibili kami ng gulong ni J-Man. Si John Paul, ang gagawin mo, John Paul?
Siyempre ang paborito kong gate.
Specialty, ano?
Umalis ulit kami para bumili ng lumang gulong.
Sir, magandang araw.
Ano sir?
Magtatanong lang ako, nagbebenta ka dito ng gulong na sirana, gagawin ko lang pakainan ng baboy?
Ayos.
Magkano yung ganyan?
At singkwenta lang sir, isa.
Ang kagandahan, dito sa binila namin, hati na pala dito. Kaya hindi na rin namin kailangan gawin ito. fifty pesos isa lang yan, kaya one hundred pesos sa dalawa. Bumili-bili pa ako ng dalawang semento na four hundred pesos.
Okay, gate na lang ang gagawin. <laughs>
Pag-uwi namin, di pa tapos sa John Paul sa gate.
Ang bagal niya. Kami hinati na namin sa daan eh. Yung kambing, di pa nasa, nasa loob pa. Wala.
Pinalabas ko muna ang mga kambing natin. At inihagis ko sa loob ang mga gulong.
Nice one! So habang tinatapos ni John Paul yung kanyang gate na mamaya ipagyayabang niya yan, sigurado ako, one hundred percent. Si J-Man, inaayos niya yung ating fence. Pakita ko sa inyo. Kasi hindi pantay-pantay yung taas ng fence natin, kaya papantayin and nilulubog ng konti. Yan, yun o, katulad niya ang taas. So gagawin ko naman, itong energizer, dahil hindi naman tayo umaandar and walang kasamang free na pantusok itong ating energizer. Ang gagawin ko, dito ko ilalagay ito. Diyan, sabit na. Kailangan lang natin maanggulo siya para ma-maximize yung kuha ng sikat ng araw.
Kamustahin nga natin saglit ang gate.
Ayun guys, patapos na kayong bakod, kaya i-hogwire ko na. Sa mga gusto magpagawa ng gate, nandito lang ako. Nandito lang ako, oh, ito. Kahit ipaghampasan yan guys. Okay na okay yan.
So dito, dahil mababa yung ating fence, kailangan lang natin i-ensure palagi na hindi lalapat itong fence natin sa kahit na anong konduktor. Kaya dapat laging binabantayan ito. Mga ganito. Yan. Ito rin oh, nakalapat siya. Then meron akong lalagyan dito na ito. Mababa itong wire dito. Lalagyan natin ng poste para makontrol yung taas niya. Okay. So dahil wala ring rod na kasama itong energizer natin, kasi yung una natin energizer, yung mismong pang poste niya, yun na rin yung uh, ground rod niya. Meron ako available na stainless shafting oh. Pwede naman na to. Lalaliman lang natin and then itetest naman natin yung uh, system natin.
Then puputulan na natin bago natin ituloy yung paglubog. Malalim na yun. Okay na okay na siya kahit sa summer na medyo tuyo yung lupa. Okay, so naset up na natin ang ating energizer. Meron na tayong ground. Try natin to. Yung ground natin dito. Yun! Laguto ka na. Then yung ating hot wire. Dito. Then ite-tester lang natin ito. Tester natin. So bakit tanong nyo, saan nagkonekta yung dalawang wire? Dito lang. Dito ko lang sila pinagkonekta. Then test natin dito. Yun. <laughs> Nice! It's working! It's working! Try natin sa papuntang likod. Tingnan natin. Nice! Very good. Napakata napakataas. Okay. Goods sa palibot. And sakto, may isang nagyayabang na naman dito.
Ayun guys, natapos na ang gate. Itatali ko na lang. Ito'y ginawa ko lang five minutes. Kung sinong gusto magpagawa sa akin, <laughs> ganun na ako katulad gumawa ng gate. Kabit na natin.
Maano, pangit yung switch. Maglalagay tayo ng stopper. Yung mga lampa dito sa farm eh.
Lagyan din ng lock na lubid.
Okay na, ang ating Native Pig Project. Tayo mamimili na lang ang sunod. Okay, doon nagtatapos ang ating Native Pig Project. At sunod na video, for sure, bibili na tayo ng ating mga baboy. Excited na ba kayong dalawa?
Wow!
Yes! Yun, abangan nyo mga ka-beauty. Maraming salamat, subscribe and peace!
Woo!